Tag-ulan na pero humahabol pa sa init ang latest episode ng Biyahe ni Drew. Silipin natin ang adventure niya sa Manito, Albay.
Ang Bicol, para sa mga turista, hinding-hindi raw maubusan ng pakulo. Literally, hindi sila naliligo sa kanilang lawa. Pero dito sila nagluluto.
Hanggang doon na po yan.
Teka, bulkan ito.
Ang mga dagat sa Manito, Albay, imbis na nakapapawi ng init, lalo pa raw nakakapagpainit ng pakiramdam. Yay! May mga alimango na makukulay.
Ayaw na sir lumabas, oh.
Oo nga eh. Hindi ako pwede dito. Napakabagal ko.
Nagiinit ng mga pagkain.
What's your name?
Teka, <laughs> ano, ano nag-iba? Yung lasa ba? Na, na, napa-English ka? Uy, mainit-init pa. Fresh na fresh.
At mga adventure na sumasabog sa saya at sorpresa. Lahat ng yan, dito lang mararanasan sa bayan ng Manito. Let's G, biyaheros! Sama-sama tayong bumaybay sa Albay.
Samantala, hindi naman po nagpahuli ang Pinoy National Squash Team sa eighth S E A Cup Squash Championship sa twenty twenty-four na ginanap po dito sa Pilipinas. Wagi ng ginto ang mga Pinoy athletes na sina David William Pelino at Jamaica Aribado sa Mixed Jumbo Doubles. Jamaica Aribado at Yvonne Eliza Dalida sa Women's Jumbo Doubles. David William Pelino at Raymark Begornia sa Men's Jumbo Doubles. Pati sina Christopher Buraga at Jonathan Reyes sa U twenty-three Jumbo Doubles. May tatlong silver medals din ang squash team mula sa Mixed Doubles, U twenty-three Jumbo Doubles at Men's Individual. Anim na bronze medals naman sa ilan pang events. Good job sa inyo, National Squash Team!
Sumiklab ang gulo sa parliament sa Rome, Italy matapos pilit iabot ng isang mambabatas ang Italian flag sa isang regional minister. Agad umawat ang ilang tauhan ng parliament at ibang mambabatas hanggang sa bumagsak sa sahig ang unang mambabatas. Ayon sa kanya, naospital siya dahil sa mga tinamong sugat. Sinuntok daw siya ng regional minister at magsasampa ng reklamo. Wala pang pahayag ang ministro. Nangyari ang gulo sa gitna ng diskusyon sa kontrobersyal na panukala tungkol sa local autonomies.
Umapila si Pope Francis sa mga paring Katoliko na gawing maikli ang homily o sermon sa mga misa. Pag masyado raw kasing mahaba, nawawala ang atensyon ng mga tao at kung minsa'y nakakatulog pa. Balitang hatid ni James Agustin.
Ang mensahe po sa ating ebanghelyo sa araw na ito ay napakalakas at napakalinaw. Ang pakikiapid at pagdidiborsyo ay itinuturing na kasalanan.
Bahagi ng bawat pagdiriwang ng banal na misa ang homily ng pari o ang kanyang pagninilay-nilay kaugnay sa mabuting balita mula sa Biblia. Ang haba ng homily depende sa pari. Kung minsan umaabot ito ng dalawampu hanggang tatlumpung minuto. Mungkahi ngayon ni Pope Francis, dapat iksian lang ng mga pari ang kanilang homily at hindi dapat lumampas ng walong minuto. Sabi ng Santo Papa, nawawala raw kasi ang atensyon ng mga tao sa misa at kung minsa'y nakakatulog pa. Ang deboto ng itim na Nazareno na si Aling Cynthia na nagsisimba tuwing Biyernes, sumasang-ayon sa sinabing ito ng Santo Papa.
Pabor ako basta lahat ng mensahe nakapaloob na ron sa walong minuto. Kasi iba kaya humahaba sa haba rin ng mga explanation ng pare, kaya humahaba.
May, may kwento.
Oo, may iba may kwento.
Mayroon din namang mas gusto ang mas mahabang homily.
Hindi ako pabor, sir, kasi ako, panata ko na lagi 'to, five years ago na. Yun po ang nakasanayan ng tao, yun na lang po yung susundin.
Alin po yung...
Yung, yung mahabang ser, ah, sermonya ng pari.
Para naman kay Mang Bernardo, wala yan sa haba ng homily. Ang mahalaga ay na isa sa buhay ang turo ng simbahan.
Sa akin, kay mahaba kay <laughs> maiksi yan, okay lang sa akin. Hindi naman ako taong pasaway. <laughs> Dahil maka-Diyos naman tayo. Hmm. Lagi, lagi ako nakikinig.
James Agustin nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nasabat ang iba't ibang frozen goods na hinihinalang smuggled sa isang cold storage warehouse sa Kawit, Cavite. Detalye tayo sa ulat on the spot ni Marisol Abdurahman. Marisol?
Raffy, nasa isang daang toneladang mga frozen na isda, frozen meat at iba pa ang nasabat nga ng mga otoridad dito sa isang warehouse sa Kawit, Cavite. Naglalaki ang mga lapu-lapu at iba pang isda, Peking duck at iba pang frozen meat ang tumambad nga sa mga otoridad nang pasukin nila ang warehouse na ito dito sa Kawit, Cavite. Nasa sako lang ang mga ito, Raffy, at nakatambak lang sa loob ng mga cold storage warehouse. Malinaw daw na paglabag ito ayon sa Department of Agriculture. Nasa one hundred million pesos ang halaga ng mga nasabat na goods na hinihinalang smuggled at ang mga C S W raw or itong mga cold storage warehouse ay hindi rin daw rehistrado. Inaalam kung saan dadalhin ang mga ito pero nakababahala daw na maibenta ang mga ito sa merkado lalo't hindi naman daw ito dumaan sa inspection at pagsusuri.
Alam mo, Raffy, sabi nga nitong D A at the Bureau of Customs, sinadya raw talagang itago itong storage facility kasi nasa loob tayo ngayon ng warehouse kung saan nakita itong mga C S W. Pero hindi sukat akalain, Raffy, kung nakikita nyo dito sa ating likuran, ang tawag ng mga taga-D A at Customs dyan ay false walls. Sa likod pa niyan, doon pala nadiskubre ang sampo ng mga cold storage warehouse kung saan nga nakatambak itong mga smuggled na goods. Raffy.
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.
Bida ang mga tatay sa Father's Day special episode ng ilang Kapuso shows this weekend.
Yun na nga pa eh. Kanta natin to. Daya-daya mo kasi iniwan mo ko.
Magpapaiyak daw sa mga manonood ang pagganap ni Sparkle star Matt Lozano sa Magpakailanman episode na Papa's Boy. True to life story yan ng The Clash Season two Top twelve finalist na si Alfritz Blanche at tatay niyang si Arnolfo. Matatalakay din sa kwento ang buhay ni Alfritz as a queer performer. Gaganap na magulang niya sina Ricky Davao at Isay Alvarez. This Sunday, ang kwentong Especially for Tay naman ang tampok sa Regal Studio Presents. Bida bilang mag-ama ang Sparkle Artists na sina Sofia Pablo at John Fair. Iikot ang storya sa isang tatay with special needs na ayaw maging pabigat sa kanyang anak.
Payapa ang biyahe ng mga pasaherong yan ng isang bus sa Rhode Island sa Amerika nang biglang nabasag ang windshield kasabay po ng pagtilapo ng isang usa. Tumakbo pala ang usa hanggang sa sumalpok at lumusot sa windshield ng umaandar na bus. Patay ang usa dahil sa insidente. Tatlong pasahero naman ang sugatan.
Mabibilis na balita po tayo sa bansa. Binawian ng buhay ang isang food delivery rider matapos mahimatay habang nasa kalsada sa Cebu City. Martes ng umaga, nadatna ng G M A Regional T V Balitang Bisdak ang mga motorista na tumutulong i-revive ang rider. Nawalan kasi siya ng malay at natumba sa sinasakyang motorsiklo. Idineklarang dead on arrival sa ospital ang biktima. Ayon sa ama ng biktima, atake sa puso ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Nakaburol ngayon ang tatlumpu't dalawang taong gulang na rider sa kanilang bahay sa barangay Bacayan. Nasunog ang bahagi ng lumang palengke sa Ilagan, Isabela. Ayon sa ulat ng Bureau of Fire Protection Ilagan, umabot sa ikalawang alarma ang sunog o halos walong truck ng bumbero ang rumisponde. Posibleng pumutok na gasul o mga sirang kable ng kuryente ang sanhi ng apoy. Wala namang naitalang casualty.
Pabor kaya ang ating netizens na gawing maikli ang homily sa mga misa, alinsunod po yan sa apela ng Santo Papa.
Ang sabi mo? Sabi ni Christian Benedicto, may mga homily naman na maikli pero malaman. Dapat daw siksik, liglig at may mapupulot na aral ang mga nagsisimba.
Ayon naman kay Roy Sarmiento, dapat iwasan ng mga pare na isama sa homily ang mga istorya na hindi naman konektado sa aral.
Ang sabi naman ni Jose Paulo Espinosa, okay lang na mahaba ang homily kung mahusay at maganda ang sinasabi ng pari.
Ayan mga kapuso, makisali lamang po sa aming online talakayan sa iba't ibang issue.
Kung may nais din kayo maibalita sa inyong lugar, mag-P M na sa Facebook page ng Balitanghali.
Inilabas na ng P N P ang C C T V footage ng panloloob ng dating katiwala at itinuturong sospek sa pagpatay sa may-ari ng isang resort sa Bauan, Batangas. Balitang hatid ni Denise Abante ng G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog.
Sa kuha ng C C T V, makikita ang isang lalaki na nakatalukbong ng isang kumot na animoy nagmamanman sa lugar. Maya-maya pa, pumunta ito sa gate, binuksan at pumasok na sa loob ng resort. Siya ang dating katiwala at suspect sa pagpaslang sa senior citizen na resort owner sa Bauan, Batangas. Sa isa pang kuha ng C C T V sa loob ng bahay, makikitang bumaba sa hagdan ang suspect na nakatalukbong ng tela na kinuha sa isang kwarto at sinilip ang natutulog na biktima. Muling umakyat patungo sa kwarto at dito na nawala ng kuryente. Pinatay na pala ng suspect ang circuit breaker. Dito na umano nangyari ang krimen. Tingin ng anak ng biktima, hindi pagpatay ang pangunahing motibo ng suspect sa krimen.
Yung pong kanyang pagnanakaw. Alam po niya lahat ng kilos dito sa aming pamamahay na ito. Meron pong nawala. Kita po yun ng Marana Resort at saka po yung tindahan dito. Yung po yung nawawala. Pero almost siguro fifty or something pa po ang nakuha.
Ipa-file muna natin yung sa case ng murder and then sa follow-up is uh, titingnan natin kung ano talaga yung nakuha. As of now kasi na hindi na natin maiano yung kung dahil laging busy na yung uh, family and ano, uh, mauupuan namin yan ng thorough after na mailibing ang ating uh, victim.
Ipinagtaka rin daw ng pamilya ang text message na natanggap ng isa sa mga anak ng biktima gabi nang mangyari ang insidente na tinatanong ang code ng vault.
Maalam naman po siya, pero yung i-type niya po yung pangalan ko, magte-text po siya sa akin at magtatanong, yun po ay idedirekta niya sa aking itawag, hindi na po yun magte-text sa akin. Ah, kaya po ako nagtataka ng gano'n.
Mas pinakatututukan daw kasi ngayon ng pulisya ang pagbabanta umano ng suspect sa biktima.
Kaya ayaw ni ng ating victim is because nung huli silang magano is pinagbantaan na siyang papatayin. Ah, yun yung ating tiningnan na anggulo dahil uh, number one, alam talaga niya yung pasikot-sikot ng lugar eh. Uh, dating empleyado, nagkatalo sila. Siguro talagang Pumasok na sa isip nitong ano na wala na siyang trabaho eh. Pagbawi na lang at uh, secondary yung mga nawawala.
Patuloy ang paghahanap sa suspect. Hustisya naman ang sigaw ng pamilya ng biktima.
Hindi titigil hanggang hindi po ito po nahuhuli itong taong ito.
Sa Sabado na nakatakdang ilibing ang mga labi ng biktima. Mula sa G M A Regional T V, Balitang Southern Tagalog, Denise Abante, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.